Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone gumawa na naman ng panibagong kasaysayan para sa ating Gilas Pilipinas. At Latvia, paano nga ba mas nauna pang pumasok sa semifinals ng FIBA OQT kaysa sa ating Gilas Pilipinas? At head coach ng Latvia, pinuri si Coach Tim Cone at inamin na kinain sila sa ilalim ni June Mar Fajardo at ni Kai Sotto. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball, sa naging laban ng ating Gilas Pilipinas kontra nga sa host country na Latvia, no? Number 6 pa sa world ranking mga kabasketball, ay tinalo nila etong Latvia mga kabasketball sa score na 89-80. Actually, hindi nakalamang mula sa umpisa hanggang sa matapos yung laro sa ating Gilas Pilipinas etong Latvia mga kabasketball. Ibig sabihin na talagang na-dominate nila yung buong laro na yan mga kabasketball at pinangunahan ang ating Gilas Pilipinas ni Justin Brownlee na nakapagtala ng 26 points, 9 rebounds, 9 assists, 1 block at 1 steal. At sinundan naman yan ni Kai Sotto na may 18 points, 8 rebounds, 1 assist at 1 block. Sinundan niya ni Dwight Ramos na may 12 points, 7 rebounds, 4 assists at ni June Mar Fajardo na may 11 points, 5 rebounds, 2 assists, 1 block at 3 steal. Habang ito namang si Chris Newsome ay may 10 points, 4 rebounds at isang steal. Nakakatuwa mga kabasketball kasi ayon mismo sa FIBA ay ngayon lang ulit tayo nanalo sa isang European team. Huli pa mga kabasketball noong 1960. Ibig sabihin 64 years na na hindi na nanalo sa isang European team ang ating Gilas Pilipinas. Kaya talagang gumawa na naman ng panibagong kasaysayan si Coach Tim Cone para sa ating national team. Actually, etong head coach ng Latvia mga kabasketball, si Coach Luka, ay talagang na-impress dito sa performance na ipinakita nitong ating Gilas Pilipinas. Sabi niya talagang solid yung performance na ipinakita ng Gilas Pilipinas, yung kanilang depensa, yung sistema, yung size, saka yung line-up. Hindi raw talaga sila makapasok diyan sa ilalim, no? Sabi niya, talagang nakaklose ng maigi. Kaya ang nangyari, doon sa kanilang laro, 40 na tira mahigit, puro sa 3 points, sa labas lang sila nagtitira. Dahil nga hindi sila makaporma diyan sa ilalim, nag-collapse yung kanilang opensa mga kabasketball. At sinasabi niya rito na nakontrol ng ating Gilas Pilipinas yung rebound. So napakalaking bagay niyan mga kabasketball para sa ating national team. At ito raw sistema ni Coach Tim Cone. Hindi common sa kanya, no? Sinasabi niya na matagal nang nagko-coach etong si Coach Tim Cone at mukhang nagsishare o kumukuha si Coach Tim Cone ng idea sa iba't ibang mga basketball countries, yung sinasabi niya kasi talagang napakahusay ni Coach Tim Cone. Samantala sa inilabas na balita ng FIBA mga kabasketball ay sinabi nila na pasok na dito nga sa semifinals ng FIBA OQT etong tinalo ng Gilas Pilipinas na Latvia. At kung gugustuhin nga raw na makapasok ng ating national team diyan nga sa semifinals ay kinakailangan pa nating talunin etong koponan ng Georgia o kung hindi naman, dapat hindi lalagpas sa 18 yung magiging lamang na itong Georgia sa atin. Kahit matalo tayo, basta hindi lalagpas ng 18 puntos, tayo pa rin yung papasok doon nga sa semifinals. Pero kung magiging 19 yung lamang ng Georgia kontra sa atin, yung Georgia yung papasok doon nga sa susunod na round. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat. Congrats Gilas at God bless sa inyong lahat.